Sa isang press conference, kinumpirma ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac nasa prosecutor na sa Saudi Arabia ang kaso ng pagkamatay ni Marjorette. Dagdag din ng opisyal, may investigative findings na ang prosecutor kung saan posibleng humantong sa isang criminal court.
Ang napipinto dito is pagtukoy ng isang krimen na naganap laban kay Marjorette, no? Kaya nasawi si Marjorette at pagtukoy doon sa salarin.
Ang 32 taong gulang na OFW ay natagpuang patay at may saksak sa mga katawan. Si Marjorette ay na-deploy sa Saudi noong taong 2021. Ayon naman kay Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Administrator Arnel Ignacio, nakausap na nito ang ina at asawa ni Marjorette gabi ng Miyerkules at ipinangako sa pamilya nito na sa pag-uwi sa kanyang mga labi sa Pinas ay bibigyan ito ng Welcome Heroes.
Ang kakaibahan dito sa kaso ni Marjorette, it is a tragedy, but then I told them, the mother, sabi ko, bagamat po napakasakit na nangyari, ngayon po kami nakatagpo ng isang genuine na bagong bayani sapagkat si Marjorette, ni minsan po wala po itong dinulog na request for assistance. Napakaganda ng kanyang relasyon sa kanyang employer.
Sa ngayon, ayon din sa DMW, wala pang katiyakan kung kailan maiuuwi ang mga labi ng Pinay OFW. Pero pagtitiyak ng ahensya, nasa proseso na at hindi ito magtatagal. Tiniyak din ni Ignacio ang karampatang tulong sa mga naiwang pamilya ni Marjorette.
And we assure you, hindi naman tayo magkukulang lagi pagdating sa assistance sa mga pamilya at pati nga yung mga anak nito kasama dyan sa mabibigyan natin ng tulong. Hindi, ay, yun po pinapangako namin sa inyo. Hindi tayo magkukulang dyan.
Ang pahayag ng mga opisyal ay kasunod sa isinagawang paglagda ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng DMW at ng iba't ibang stakeholders kaugnay sa Safe Migration Partnership na naglalayong magtulungan ang magkabilang panig na labanan ang illegal recruitment at trafficking in persons sa pamamagitan ng pagsasagawa ng public awareness, particular na sa mga naghahanap ng trabaho sa ligtas na proseso ng migration at migration sa mga bansang patutunguhan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.